Mga panyero, iniwan tayo ng tindera dito. Ayan, di tayo muna magtinda. Ma'am, bili na po kayo, ma'am, bili na po. Murang-mura. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Bali ang aga pa. Ah, medyo madilim-dilim pa ngayon mga kapanyero. Bali ngayong araw na to mag-adventure tayo. Pupunta tayo ngayon sa Taytay Rizal. May mga sinasabi sila na Tiangge. Mga murang damit, mura yan. Doon tayo ngayon papasyal mga kapanyero. Tara, bali ngayon huminto lang kami rito sa sa N L E X para magkape, para mag-almusal dahil medyo maaga pa. Kaya mga kapanyero, samahan niyo ako sa bagong adventure natin ngayong araw na to. Punta tayo sa Taytay Rizal. Tara mga kapanyero.
Ano lang ate, GCash pwede. Turo ko sa'yo ate. La- Ako yung mga R F I D namin naka ano lang, GCash lahat sa
Ayan mga kapanyero, magandang araw. Nandito nga pala ako sa Taytay Grand Tiangge. Ito dito, namimili, patingin-tingin. Ayan. Ito pala, Taytay Grand Tiangge. Ayan. Pero mga mura, mga mura dito. Ang gaganda pa ng mga tela. Ang galing ha, ngayon lang ako napunta rito. Pero dito, nag-aral nga pala ako rito sa Taytay Rizal. Nung high school ako sa Siena College, Taytay. Kaya ngayon, parang nabalik kami rito. Meron na palang ganito rito. Ayan. Ang ganda, ang ganda rito. Mga mura lang siya. Tapos syempre dapat ba malinaw yung mata nyo. Uh, kung ano yung gusto nyo talaga. Iba-iba rin yung mga tela rito. Pero maganda, maganda siya rito. Kung makikita nyo, ayan. Ganito, ganitong style niya. Bali, stall-stall siya. Lahat damit. Lahat ma... Iba-iba, iba-ibang klase. Saka importante, ito, dinadaan ako ang linis dito. Ayan. Ito. Dito.
Ito. Kaya ang mura dito mga kapanyero, pasyal kayo rito. Ito sila ate. Ayan. Thank you po. Ayan mga kapanyero, ang dami ring dumadayo rito. Ang daming tao ngayon dito kahit maaga na kami. Kami galing pa kami ng Bulacan pero dinayo namin to. Pero ang ganda, ang mumura dito. Hindi naman tayo mayaman. Kung simple lang tayo, uh, simpleng buhay, okay to. Kaysa bumili ka sa ano, sa mall, ang mamahal sa mall, pero dito ang mumura. Pero ang gaganda, ang gaganda rin naman ng ano rito, ah, magaganda yung tela. Pagka cotton siya, ang lambot sa balat. Ang gandang isuot ng mga tela rito. Yung ibang mga nakita ko rito, na nakita ko sa mall, parang four hundred ang price niya sa mall. Parang dito, parang nasa one fifty hanggang one eighty hanggang two hundred eh. Yan. So, ang ganda rito mga kapanyero. Pasyal kayo rito. Anong stall to ate? Sige. Ito mga kapanyero, stall six seven three. Ito, ang ganda rito.
Maganda dito, bilhin na kayo.
Di ba? Ayan, bili na kayo ate. Ah, ano, ano, ano mga mabibili rito ate?
Mga ganito po.
Ayan.
Ganito po.
Kaya nga pili-pili lang rito. Marami marami kayo mapipili dito. Kaya pasyal na kayo rito sa Taytay Grand Tiangge. Ayan. Pero karamihan dito mga damit. Pang lahat, pang pambata, pang matanda, pang babae, pang lalaki, lahat eh. Lahatan ng nandirito eh. Kaya wala, wala yung mga mga wagwag. Mas mabuti pa pumunta na lang kayo rito.
Mura po dito sa Taytay. Kaya dito po kayo pumunta.
Ayan, ayan. Ayan.
Ito po ah. Ito ang shirt natin, madam.
Ayan.
Sa mall to, one hundred eighty dito, one twenty na lang.
Oh, nakita nyo naman.
Ganun po kamura yung shirt natin dito.
Okay, maraming maraming salamat. Ayan, napakamura po dito.
Oo, uh, maraming salamat din.
Ayan. Dito, ah, to, Taytay Grand Tiangge number, ano tong stall nyo?
Opo, yan. one hundred lang po dyan. eight two eight.
eight two eight. Ayan, ito.
Oo.
Sa eight two eight po. Ayan. Ayan mga kapanyero, ayan. eight two eight Taytay Grand Tiangge. Ayan. Thank you kuya, thank you. Pero eh, tama rin yung ano rito. Kung practical ka sa buhay, ah, uh, ang budgeting mo lang dito, ang liit, ang mura eh, ang mamura dito.
Yan. Ano po? Ili po. Ayan, ayan si Kuya. Ayan. Ayan, kung mga kapanyero, kung practical kayo kaysa mag-, pumunta kayo sa mall, dito na lang kayo. Kasi ganun din eh. Ganun din yung mga tela, ganun din yung mga, mga product niya. Ang mahal pa sa mall, pero dito ang mura. Siyempre, lahat naman tayo, iba-iba ang gusto natin, pero makakapimili kayo rito. Ang laki, dalawang ano to eh, dalawang building to eh. May isang building pa lang yung napupuntahan natin, hindi, hindi pa ako nakakalipat sa kabilang building. Ang dami mo nang mabibili rito.
Pili na po kayo.
Hmm. Okay, oh.
Hello po.
Yan. Ay, si ate. Ang haba, ang haba ng pasilyo na to. Lahat to mga damit eh.
Sinangag, napadami ng kain.
Ito mga kapanyero, ito yung isa sa mga magaganda rito. Ayan. Okay lang na video. Ayan. Ang gaganda rito. Pasyal kayo rito mga kapanyero. Ayan. Kung may time kayo, ito. Lalo pa to. Ang ganda ng tela. Oh, Naruto. Saan to? Anong stall to? Ang ganda oh. Ito mga kapanyero, stall one three three nga pala. Ito, ang gaganda rito. Mga kapanyero, matatagpuan nyo to sa katabi ng Taytay Public Market. Pero iba rito, iba yung mga ano niya eh, iba yung mga design niya sa palengke eh. Iba yung tela niya. Yung mga cotton niya, ang gaganda. Kaya nga naghahanap ako mga kapanyero ng mga stall na pangmalakasan. Kung ang pipiliin nyo talaga tela, hawakan nyo yung tela. Pero ang gaganda. Pero may makikita rin kayo na ano eh, na halatang halata siya, pero syempre may kanya-kanya tayong style, may kanya-kanya tayo ng tingin sa mga mga damit na gusto natin. Pero ikot-ikot lang kayo, hanap-hanap lang, makikita nyo rin yung mga gusto nyo. Nandito lahat. Ang ganda, ang ganda rito. Ang ganda ng pamalakasan to. Iba to ah. Kakaiba to ah. Ito mga kapanyero, ito dito mga bedsheet. So, parang ito lang yung nakita ko may bedsheet dito eh. Pero ang gaganda eh. Stall two six two, ang gaganda ng mga bedsheet dito.
Pero makikiano tayo, ang ganda ng tela niya oh.
Cotton po yan.
Cotton na cotton. Ang ganda. Pero karamihan dito mga kapanyero, damit. Pero ito lang yung nakita ko yata na may bedsheet, na puro sila bedsheet. Kaya makakapili ka na magaganda. Iba yung tela niya, iba yung
Tignan mo doon.
ta- three hundred twenty.
Medium ang available marami nito, ma'am.
Ang mura na kaysa sa palengke. Ang pangit ng ano, di ba? Ito mga kapanyero, ang ganda oh. Punda siya.
Hindi siya pwedeng. Ito makapal.
Ito makapal.
Hindi siya yun sa palengke na mga
Hindi siya oh, hindi siya sa palengke. Pero ito lang yung mga kapanyero, yung stall na nakita ko mga bedsheet eh. Karamihan dito damit.
na medyo maganda.
Ito ang ganda rito. Stall two six two. Yan, pasyal kayo mga kapanyero dito. Ang ganda. Tsaka ang ano rito, sa presyuhan, ang mura. Kasi sulit na yung ano nyo.
Ito thirty-five isa.
thirty-five lang ang isa.
O, yung papunda nga twenty.
O, yung punda, meron pang twenty. Pero ito thirty-five. Okay na to ah.
Hindi po. Ganda naman quality.
Maganda quality niya. Ito rin mga kapanyero, pang malakasan dito nakikita ko mga short na to. Stall two four eight. Ayan mga kapanyero, magkatapat lang ito. Ang ganda rito. Siyempre nag-ikot-ikot tayo, medyo yung iba kasi uh, parang hindi siya ganun kagandahan. Pero itong mga ito, ang ganda. Ito, ang ganda ng tela niya oh.
Parang pang mall quality lang.
Oh, ito, ang ganda talaga mga kapanyero. Pasyal kayo rito. Real talk tayo rito. Anong made ba to ah? Kasi pagka hina, hinawakan nyo, iba ang tela niya.
Parang mall quality lang.
Kung bibili kayo sa mall, napakamahal nito, yung ganitong klase ng tela.
Size forty.
Oh.
Sa pambaba. Sa pambabae naman is size thirty.
Ate, magkano po yung short na ganyan?
two hundred fifty, two hundred naman po dito.
two hundred fifty mga kapanyero. Saan ka pa hahanap? Kung sa mall, ang mahal nito ah.
Ako kasi sa size thirty-eight. Size thirty-eight na pambabae.
Anong size po? Yan mga kapanyero ah, two four eight tsaka two four seven. Ito, itong mga stall nila. Ito, pang malakasan itong mga short na, ang gaganda oh. Iba yung tela niya eh. Ito mga kapanyero, pang malakasan to, ang gaganda rito. Ah, pili-pili lang, ah, tiyaga-tiyaga lang kayo maghanap, makikita nyo yung maganda. Mas mura pa rito kaysa sa mall. Ito, anong stall to? Kay kuya. Stall one three seven. Ang ganda rito, mura.
Ano? Okay lang kuya?
Ah, pasok kayo, boss.
Ayan.
Pasok.
Ito. Ang gaganda ng tela niya. Iba-iba pa siya ng design. At higit sa lahat doon, mura. Ang mura niya ah. Bali ano to, ah, uh, stall one three seven mga kapanyero.
Sabi ko na rin.
Na, nakita nyo naman, ah, uh,
Sabihan ko na rin po yung amo ko.
galing pa kami ng Bulacan, dumayo kami rito. Pero ang ganda, ang ganda rito kay kuya na to. Ito.
Bali, overrun yan, boss.
Basta,
Paano po? Pang Bangladesh po.
pang,
Hindi po siyang gawang taytay, boss.
mm,
Kaya maganda rin po yung quality niya po.
pero iba yung tela niya, ang ganda, ang ganda ng mga tela niya rito kay kuya. Ang ganda oh.
Overrun.
Kaya mga kapanyero, pasyal kayo rito sa one three seven, ang ganda. Ito yung mga isa sa mga nakita ko na maganda, magandang uh, ano niya, tindahan niya rito. So, pili tayo mga kapanyero ng mga magaganda pa na ma-share ko sa inyo. Ito mga maong panyero, iniwan tayo ng tindera dito. Ayan, di tayo muna magtinda. Ma'am, bili na po kayo, ma'am, bili na po. Murang-mura. Di tayo na lang muna ang magtinda. Yung mga kasama ko, mga nagbibilihan dito. Magaganda, magaganda naman. Ito, mga pajama. Magandang pumunta rito mga kapanyero, umagang umaga. Yung tipong mga nag-ano pa lang, mga nag-aayos pa lang. Pagka-raw, ano, pagkahapon or after lunch na, ang daming tao rito. Dahil nga dinadagsa ito ng mga ano, mga tao kasi nga ang mura kaysa pumunta kayo sa mall. Kung ano ah, kung mga practical kayo, ah, hindi kayo ganun mga maseselan sa sa damit na gusto nyo, branded, yung yung ano lang, yung chill-chill lang na damit, pang ano lang, share-share lang sa inyo. Sin- Shinare ko lang tong lugar na to kasi nga ah, nagandahan ako. Ah, panalo-panalo rito. Ang importante sa pangapanahon na to, yung presyo kasi. Kumbaga parang ah, kinumpare ko rin yung presyo nito dito tsaka sa mall, parang ang laki ng kamurahan dito. Ganun ang sistema. Kaya nga ako sinasabi ko sa inyo mga kapanyero, hindi ko naman pinanghihimasukan yung mga gust- may gusto sa mga bumili sa mga mall. Pero pareho lang rin sila ng tela.
Minsan yung iba nga magaganda pa eh. Yung mga tela rito. Ang gaganda pa. Ah, si, ma'am, ma'am, ano po ang gusto niyo? Pili lang po ma'am, murang-mura. Pili lang po. Kaya iniwan ako ng ano, ng tindera dito. So kumuha sila ng ibang ano. Ako muna magtitinda rito mga kapanyero. Yan. Sige ma'am, pili lang po. Pili lang. Ma'am, pili lang po. Mura lang po. Di ba? Sa okay okay dito kasi uh, iiwan ka rito ng mga tindera. Kukuha sila kung wala kang size. Iiwan ka lang, di ba? Hindi tulad ng mga ibang lugar na babantayan ka. Di, dito wala, eh, iniwan lang ako rito. Ito, ah, para ako na ngayon ang nagtitinda rito. Hmm. Ma'am, ma'am, tinda po. Tsaka, ma'am, anong number po ito, ma'am? one eight, one eighty-eight, one eighty-seven. Ayan mga kapanyero, pasyal po kayo rito sa one eighty-six, one eighty-seven. Ito is isa to sa mga pangmalakasan na nakita kong tindahan.
Besa na, bea ka na po.
Yan. seven, one eighty-six. Mga pajama to. Ito. Ito, ito yung mga isa sa mga napili ko pangmalakasan na tindahan dito. Ang ganda, ang ganda rito. Ang linis pa. Nakita nyo, iniwan ako rito. Pinagkatiwalaan kaagad ako. Kung nakapagbenta ako, di nakaporsyento pa ako. Dito mga kapanyero, kaysa bumili kayo sa mga wagwagan, dito na lang kayo pumunta kasi mga bago lahat to. Ang gaganda pa. Masigurado pa kayo na bago. Kasi sa wagwagan, hindi nyo alam kung saan galing, kung sino nagsuot. Pero dito ang ganda. Ayan mga kapanyero, share-share lang tayo sa mga pinupuntahan natin, sa mga sa mga pinapasyalan natin. At least ma-share ko sa inyo yung lugar na to para kung may time kayo, ayan, pasyal kayo rito. Ang ganda, ang ganda rito. Katabi lang ito ng Taytay Public Market. Pero hindi ito yung talagang palengke. Bali may ano to eh, may sarili silang building dito para magbenta.
Club Manila.
Ah, ito pala yung Club Manila East.
Pasok, ayan na.
Club Manila East, katabi lang siya, katabi, katabing katabi lang siya. Sa kanang part ng uh, Club Manila East. Yan, dito sa Taytay. Yan, kaya mga kapanyero, pasyal kayo rito. Mapangmalakasan yung mga tela rito, magaganda rito. Ay, mga kapanyero, katatapos lang nating mamili dito sa Taytay, dito sa Taytay Grand Tiangge. So hahanap na naman tayo, lilipat na naman tayo ng ibang mapupuntahan. Makapag-adventure, makapag-share-share tayo yung mga mga magagandang mapuntahan natin dito para ma-share sa inyo kung naisipan nyong umuwi dito sa Pilipinas. Ito, ito, magandang ikot to, yung mga pinupuntahan namin na to.
Pagkatapos dito sa Taytay, hindi ko naman alam kung saan tayo mapupunta kasi sila yung mga nakakaalam. Pasyal-pasyal pa tayo mga kapanyero. Tingin tayo sa mga susunod na mapupuntahan natin.